Bilisan nyo!
Ano? Cafe T T, soup soup only.
This is yummy!
Siguradong gagana to ngayon. Marahil. Baka. Tumahimik ka na.
Boy, ay watwat ka?
Apay mo.
Tanuray sino'y kinaandon din pila yan, an anusak tagta maawat ko lang sika.
Ay tit ka.
Paya?
Tan ingay mabagbagtit ka. <laughs>
Ang traffic di na problema. Ako ang problema!
Anto tanay sakit mo, tangbalin ko nga tangbalin.
Uy, chicks ba data? Akin na napintas.
This is hardcore.
This time it'll work. Probably. Maybe. Shut up!
Si John Ray at Jan Jan ay naglalakad nang may nakita silang tae sa daan.
Tae ba yun?
Malay ko ba? Tikman mo nga nang malaman natin.
Agsapa tayong kade. Wen, ngem ani ati sida sopas.
So, Mister Noas.
Well, this is a first, I must admit.